Titing Vlog TV. Welcome ka Titing.
So what's up, mga katiting, nandito po tayo sa ating aso mga nanganganak, mga katiting. Yan, sinong gusto bumili ng mga aso, meron tayong aso, mura lang, 7,000 ang isa. Mga magagandang aso. Poodle ang lahi nito, mga katiting. Ayan. Okay, puntahan natin, mga katiting. Let's go! Pinky, Pinky, Ping. Ito yung inahin, oh. Ito, oh, mabait to eh. Mabait. Yung ibang inahin kapag mga anak, mga ngagat eh. Ito, hindi. Mabait. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan yung ano, oh. Yung ibang anak niya, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Kahapon pa to nanganganak ha, mga katiting. Ayan, oh. Ito yung isang anak niya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Yun, oh. Yan, oh, ang liit, oh. May pusod pa. Yan, ayan, ayan, ay, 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 ay. Ito. Didi, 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 didi. Ayan na, ayan na. Yan, didi ka. Yan, sinong gustong bumili ng mga ano, aso, mga tuta, mura lang dito. 7,000 lang. Pinky. Ayun na yung Pinky, oh. Yung inahin, oh. Mabait ito eh. Pinky, Pinking. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito yung iba nagtago. Ilan ba yung anak niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah! Akala ko apat lang. 6 ang anak niya. Ang anak ni Pinky. Ayun, oh. Hello, ang ganda, oh. <clears throat> Kahapon pa to, kahapon pa to nakalabas. Na. Pinky, no. Si Pinky. Gahapon pa ni nanganak.
Hanap pila ka buka na?
Anim.
Eh, grabe din ang anak mo eh.
Ayun, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Bago na napunitan ta.
Sa una ng anak ni Kuang Kabuk. Pito.
Sugong anak mo.
Nakwartahan na niya eh. Pila na kayo nakusos, grabe. Ay, wala, nagkapay-kapay man yung usa ay. Nagtutoy pero nakatihaya. Kaya nganginhan ay. Pinky? Pinky, king, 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 Pinky. Butan man ni kayo. Ang bait to si Pinky.
Diyan ka lang, boy boy.
Hindi yan kagaya sa ibang inahin na grabe, salbahe. Ay, ito oh.
Masunod man ka.
Yan, pula-pula po yung pula-pula pa yung mukha ng ano, mga tuta.
<laughs> Hala ka, hala ka, hala ka, hala ka.
Nagtutoy ba ka ning uban? Yung iba dito, dumididi kaya to? Ay, ano, dumididi pala. Ayan oh, palapitan natin. Ayan oh. Ayan oh, tingnan niyo oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, nakadidi yan. Ito, mabait ito eh. Oh. Nasa ano siya, nasa crates. Mamaya, lagyan to ng sapin mamaya. Ayan, natutulog na si Pinky oh. Pinky! Angking! Ayan oh. Yung isa dumididi pa oh. Kita natin. Pangalawang araw pa lang ito mga katiting. Yung isa nakadidi pero grabe. Natakpan siya oh. Ito. Nadaganan. Ayan, nadaganan, nadaganan. Ayan ang isa oh. Ayan, nadaganan. So, sinong gusto bumili ng mga tuta dito? Ang ano natin, ang aso natin ha, ay ano, ang klase. Ang klase nito ay ano, poodle. Yan, mga poodle.
Thanks for watching.